So what's up mga kapagaw, no? Welcome back to my YouTube channel, Kapagaw. Ayan, so dito na kami pala nakatira mga kapagaw, dito sa Bagani Campo. Ayan, so ililibot ko kayo mga kapagaw at yung mga dati kong alaga, ayan, ipapakita ko sa inyo.
Anak mo na nga.
At ito yung mga alaga ko ngayon mga kapagaw. Ayan, mga sisiw. Ayan o. Mga sisiw mga kapagaw. Ayan. Tapos dito sa aking area, ayan, marami ng mga puno-puno. Ayan. So malamig mga kapagaw, malamig dito, presko yung hangin. Ayan, so nagpakalbo pala ako mga kapagaw kasi mainit, mainit na mga kapagaw. Ayan. So papakita ko sa inyo yung aking bahay na ngayon. Ayan. Ito yung na, dito na ako nakatira mga kapagaw. Ayan. Kasi bahay, bahay ng asawa ko to mga kapagaw. Kasi wala na yung nanay at tatay nila. Kaya dadalawa na lang kami, yung ang aking anak. Ayan, si Tanggol. Tanggol! Ayan. So, ayan, dalawa kami nagpagupit mga kapagaw. Ayan. So, ito si nanay. Ayan, si nanay at tatay. Ayan, so wala na sila mga kapagaw. So, bahay nila to. Eh, walang nakatira. Kaya, ako na yung nakatira dito mga kapagaw. Ayan, so dadalawa kami yung aking anak. Ayan. So, papakita ko na yung aking mga alaga. Ayan, so matagal-tagal na hindi ako nakapag-upload. Ayan, tingnan nyo mga kapagaw. Ayan, so malawak. Ayan, malamig. Ayan, so pasok tayo dito sa maliit na eskinita. At dito yung aking mga aking alaga. Ayan, so shout out sa aking karuba. <laughs> Ayan, so ginawa ko pala to mga kapagaw, kasama ko si Uncle. Ayan, so tinulungan niya ako. Ayan. So ito yung aking anak ng yung maliit natin na si Rama nung andun pa sa bahay. Hindi ko pa nakukuha. Kaso tingnan nyo mga kapagaw yung mata niya, kawawa naman. Ayan o, yung mata niya. Kawawa, laki oh. So mamaya or hindi ko pa tatanggalin yung ano, yung ano niya mga kapagaw. Oh. Grabe, kawawa mga kapagaw. Ayan.
Tapos dito sa malaking kulungan natin. Ayan. So kumuha na pala ako ng apat na ibon. Ayan, so pasok tayo para makita nyo mga kapagaw. So malaki ito, malaki. Ayan, so pasensya na kayo mga kapagaw kung nakaubad ako kasi mainit. Ayan. Ayan. So may buntungon mga kapagaw. Ayan. Sana ito yung swerte natin. Ayan, tingnan nyo, malaki. Malaki mga kapagaw. Oh. Hanggang sa taas ko mga kapagaw. Ayan. So meron na akong naglagay na ibon. Ayan. Oh. So apat, ayan oh. Oh. Ang lawak yung pagliliparan nila. Ayan oh. Oh. Diba? <laughs> Tapos kitang-kita pa dito sa taas. Ayan. So merong dito mga kapagaw, doon sa taas na yon, may nagpupugad na bato-bato. Ayan. So umaga, pag nagpapakain na ako ng umaga rito, ayun, doon sila. Ayan. So nakikita ko sila doon. Ayan. Sana makapagparami tayo, pero hindi ko sila kukunin. Ayan. Para maamo dito sa ating lugar. Tapos yung problema ko doon sa mga pusa dito mga kapagaw, maraming pusa dito. Kaya ito yung problema ko. Ayan. Oh, di ba? Yan yung crossbreed natin na bato-bato tapos barog. Ayan. Sana mag-pair na sila. Ayan. So wala pa. Ayan. So naglagay na rin ako ng pagpupugaran nila. Ayan. Ayan. Bahala na sila kung <laughs> magpaparami sila dito mga kapagaw. Ayan. Diba? Tingnan nyo. Ayan. So meron ako nag meron akong manok dito, tatlo. Ayan. So baka sa susunod na araw eh pupun ipu ilalagay ko na doon sa bahay, doon sa San Juan mga kapagaw. Kaya pasensya muna kayo, medyo may sipon ako mga kapagaw. Ayan. Medyo ayan, ayan oh, lumipad sila oh. Uh, oh. Ayan. Oh, di ba? Oh. Ayan. So medyo mailap pa sila. Ayan. So may mailap pa sila mga kapagaw. So madali lang paamuhin yan. Madali lang paamuhin. Ayan. Di ba mga kapagaw? So presko dito, presko, malamig. So wala na silang problema. Ayan. So naka-screen. So mataas, mataas to. Oh, mataas. Ayan. five seven ako mga kapagaw. So talagang malawak yung kulungan nila. Ayan. Oh, di ba?
Oh. Ayun. Oh, di ba? Ayan. <laughs> So, di ko pa alam kung alin yung mga kukunin ko doon sa bahay. Doon sa San Juan, na ibon. Ayan. Siguro ito lang muna. Ayan. Yung mga bulik ko ata or di ko alam. Ayan. So, siguro sila muna dito. Ayan. Sila muna. Ayan, laki yung alaw ko. Bye. Ayan, kuha tayo na pang thumbnail natin. Ayan. Hindi kita yung mga ibon, no? Ayan. Ayan. Ayan, oh. Ayan. Ayan. Bagong kulungan natin. So, tara na, mainit. Tapos, asan na yung bantay ko dito? Ay, andun si Oreo. Oreo! Yung aking aso. Ayan. So, bantay ko to mga kapagaw. Diyan ka lang, ha? Ayan. Diyan ka lang, diyan ka lang. Ayan. Siya yung bantay dito. Tapos, nakabakod na rin mga kapagaw. Ayan. So, tapos dito ako nagtatambay. Kasi presko dito, presko. Ayan. So, tingnan nyo mga kapagaw yung uh, ating maraming puno dito, maraming puno. Ayan. So, dito ako nagtatambay. Presko. Ayan. O, di ba? Ayan, tingnan nyo naman mga kapagaw. Ayan, oh. So, sana malaki-laki na yung sahod natin sa YouTube para pag malaki man sana mga kapagaw, papag-, papaayos na natin to. Ayan. Ayan. Ayan, oh. Papaayos na natin yan sana. Sana malaki-laki na yung sahod natin sa YouTube. So, matagal-tagal na hindi ako pa ako nagsasahod mga kapagaw. Kasi depende lang naman kasi sa views. Kung malaki, kung mataas ang views, magkakasahod ka. Kung walang views, di ka magkakasahod mga kapagaw. Kaya sana tulungan nyo ako mga kapagaw. Ayan, sana at mapabago natin tong bahay ng ating asawa. Ayan. Ayan. So, tingnan nyo yung ating kapaligiran dito sa kanila. Ayan. So, sana may magtutulong sa atin. <laughs> Ayan, oh, ayan. Ayan. So, tingnan nyo. Maraming kiyaw dito mga kapagaw. Maraming kiyaw. Kaso, hindi na, hindi namin, uh, tawag no, no, yung tinitirador, hindi namin ginaganon. Hinayaan lang namin. Ayan, yung anak ko, kutsilyo yung kanya, oh.
Oh. Hey boy, ano yan? Kutsilyo na. Hanggang, hanggang uh, kukwatikas to, kutsilyo, one. Sa bagay, hindi naman mat matalim. Ayan.
Pa.
Oh. Saya to, hanggang agkwakwa ah.
Go.
Oh, yan.
Taman.
Marami din manok dito, mga kapagaw.
Pa.
Oh.
Taman.
Un, guri ka lang ah. Ta, vlog tapay. Ayan. Oh, di ba? Dito, maraming mga maraming nagpupugad ng bato-bato dito mga kapagaw. Kaso nilalanggam, nilalanggam mga kapagaw. Yung mga malalaki na langgam, yung ampipit. Tawag yung ampipit. Ayan, so dito, ayan, so presko. So dito nakatira noon si yung Martinez natin noon mga kapagaw, kaso namatay. Namatay na yung Martinez ko kasi napabayaan ko kasi nagtrabaho ako. Nagpintor ako mga kapagaw, kaya hindi ko napakain, nakalimutan ko. Ayan. So kawawa. So ito siya mga kapagaw, ito, ito. Yan. Tapos ito yung mga video niya mga kapagaw. Yan. Yan yung video niya mga kapagaw noon. Kaso wala na. Namatay na mga kapagaw. Kung meron pa sana yon, yun yung ibili na vlog natin mga kapagaw. Papakita ko sa inyo. Ayan, pansit na oh. Ito lang yung kinakain namin mga kapagaw. Oh, pansit. Dalawa kami ng aking anak. Kain, kain na. Kain tayo.
Kita.
Ha?
Kaya.
Ha. Tanggol. Ayan. Sa susunod na vlog natin mga kapagaw, ililibot ko kayo dun sa dun sa sports complex. Dun sa malaki mga kapagaw. Dun sa bundok. Diyan lang, malapit lang, pero magmomotor tayo, mainit. Ay, nilibot ko kayo dito mga kapagaw, dito sa aking lugar. Ayun, dito na yung lugar ko mga kapagaw kasi yun nga, walang na walang nagbabantay dito. So ako na yung nakatira dito mga kapagaw. Kasi yung kapatid ng asawa ko, eh, nandun sa Maynila, doon na siya nakatira. Tapos yung kapatid niyang lalaki, nakapag, nakipag-asawa na doon sa ibang baryo, kaya doon na rin siya nakatira. So kami na, yung aking anak, yung nakatira dito. Ayan, so may May tat ay may apat na buwan na ata o limang buwan. Ayan. Kaya yun. So, yun lang mga kapagaw. Ayan, sana suportahan nyo ang aking vlog. Tapos, don't forget to subscribe my channel. Ayan, Kapagaw. Ayan, at sana, yun mga kapagaw, sponsor sa mga <laughs> malalaking puso dyan mga kapagaw. Ayan. Ayan. So, yun lang mga kapagaw. Ayan, salamat.